Alay, ngayon nga ho'y dadako tayo kina Kenneth and Mary Joy sa kinasalang ire. Kung ano nga hong init ng panahon ay talagang sinabayan nga ho ng sabitan. Magkabilangan man nga ho ay talagang hindi kukulang. Talaga namang baliwala yan lalo na't nagmamahalan ang lukad at buo ng niyog. At haba namang nagkakasabitan ay nagkakatagayan. Ay sino nga namang maiinip diyan? Kung sa pulutan at pagkain na la ay mamimili ka na laang. Tulad ga naman ng mga pangangakit na ire.
Tara, lalapa doon.
<laughs> Ay hala! Kami nga ho ng aking Ate MJ ay pakasalan at nakasalubong nga ho namin itong si Mamay Ulpo. Habang ako nga ho'y nakakakita sa daan ng mga nakatambay, di akin nga hong inaakit. At nang kami nga ho ay may makasabay.
Tara ho, lalapa ho. <laughs> Tara, lalapa doon.
Ika nga daw ho ay lumapit na ang hindi pa nakain, kaya nga ho ako ay nangangakit. Kaya ho ito ang anak ng tatay at nakasunod ho kay Ate MJ. Palapit nga ho ang Ate MJ sa kinasalan, kaya nga ho ako ay nasa sa likod na rin. Inaalok nga ho kaming kumain ng Tiya Aling. Ang kinasalan nga ho ay si Kenneth at Mary Joy Alita. Ito nga ang kapatid ni Kenneth Alita. Ika ko nga ay konting pilit pang kumain. Konting pasutsot pa nga at talagang bubusyar na ang lagay na ere. Papaano ga iyan, nakaturo na naman ang aking kamera sa mga ulam na ire't putahe. Oh, yan talaga ang magandang hamon na iniintay ko sa iyo, Ate Jen, kanina pa. Nasandok na nga ho si Ate Jen, wala na nga hong nagawa kundi ako'y napilit na rin. Tangkas-tangkas ko na naman nga ang isang pinggang kanin. Sa pagkakataong ito, ang kailangan na la ay mamili ng putahe. Kung nakikita nyo nga't namumula ang putahe ay gawa ho nito. Nagre-reflex nga ho ang bubong ng tent na ito. Pero paano ga ho iyan, busyar na naman ang anak ng tatay. Si Ate Jen nga'y hindi na rin daw siya mapipigilan. Kaya bawat subo niya ay pati ako'y natatakam na. Pagpasensyahan nyo na nga ho kung dagnas pawis man ho ang nakikita ninyo sa pagmumukha ko. Paano ga hong hindi dagnas pawis iyan? May apritada ho, may igado, kaya naman ho ako ay ganado. Hindi lang naman ho akong binabanas dito at ang iba nga ho ay may mga dala pang pamaypay. Ay ako ga ho, wala ho akong kadala-dala kundi butse at ang ilalagay ay mga apritadang iyan. Pagkatapos ko nga hong kumain, ako ho'y nag-aantay na ng sabitan. At pinagmasdan ko nga ho ang mag-asawang ire. Ito nga hong mag-asawang ire taga Mabanban. At doon ko nga ho ito madalas madaanan pag ho ako'y naniningin ng aking sagingan. Kung makikita nyo rin nga ang mga ginang na ire, ay tingnan nyo naman at mga nagagandahan. Talaga namang si Kuya Bayan ay busy-busy sa kanyang negosyo. Ang kanya nga ho mga paninda ay pampaalis ng init ng ulo. Kita nyo naman kung paano subaybayan ang sabitan at ang mga ito nga ay mga nag-aantay na. Dumating na nga ang pinakaiintay ng lahat, ang magkasabitan ng iyan. Di iyan nga ho at kanya-kanyang tayuan na at kanya-kanyang dukutan. Ito nga si Ate Injing na ingat yaman. Kahit matiyay magpapahuli at kasakasama nga itong si Ate Gina. Maya-maya pa nga'y ang tatay nag-iisa'y lumapit na rin. Naghahanap nga ho yan ng sombrero kanina ay hindi niya nga ho daw makita. At ang kanya daw hong ulo sa kasalan ay magiging palamuti.
Pinalakas ko na nga lang ang loob niyan at ayaw din naman makita ang kanyang uban. Sabi ko na lang ay ano naman tatay ko niyan ay palamuti, ikaw naman ay pogi.
Pwede na!
Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda at kagwapo ang mag-asawa. Kaya naman si Tia Mili at si Tiyo Kilit na magulang ni Kenneth, hindi nag-atubiling malaki ang isinabit.
Iba. 46,000 ang ibinigay po ng Tatay Kilit at Inay Mili.
Sumunod na nga ho nun ang magulang ho ng babae.
41,000. Yan. 41,000 piso ang ibinigay po ng Tatay Rick at Inay Wilma.
Sumunod na nga hong sumabit ay ang mga ninong at ninang. Talaga naman ho ang saksig hindi mawawala kung paano bumitaw ng sabit ang mga ninong at ninang. Sa pamumuno nga ho ni Kapitan Judel Dres at kasama pa nga ho ang mga ibang kagawad at mga naglilingkod sa barangay. At habang nag-aantay nga ng sabitan ay talaga namang hindi maiiwasan ang tumagay. Mga naghuhuntahan nga ho habang nasa ilalim ng puno. Mainit man ho ang panahon, talagang sasabayan ho iyan ng pagkakaisa. Lalo na ho nang sumayaw na ho ang Tia Mili at Tiyo Kilit. Halos ang lahat nga ho ay lumapit at sumabit. Digay sabi nga ng tatay, yan ay pautangan laang at saka na lang ikaw babayaran pag ikaw na magpapakasal. Kaya naman ho ito sa amin ay nakasanayan at talagang mga nakabungis-ngis. Kita nyo naman ang mga sabit, halos mapuno na nga ho ang plastic ni Tia Mili. Ninong at ninang nga ho'y kailangan ding sumayaw. Kaya naman ho ganun para ho ang mag-asawa ay may mapagsimulan. At kung wala rin ho kayong barya ay pwede naman ho kayong lumapit dito para ho kayo ay magpapalit. Kung magkaano laang nga ho ang inyong makakayanan. Ito nga ho ay para sa lahat at walang sapilitan.
Ayan, para po sa kaalaman ng lahat, sasayaw na po ang Ninong Tinay at Ninong Monching Zamora.
Kung ho kayo ay kinukulang pa nga ho ng pulutan ay pwede ho kayong bumalik dito sa catering. Magkusa na nga laang ho, wala rin naman hong ibang magtutulungan kundi tayo-tayo na laang. Ang naging sabit nga ho ng kinasalan ay nasa 260,000. Kaya naman ho ang mga bigatin ay nasa sa loob na ng bahay ni Kuya Ambos. Ay siya!